Nagluluksa ngayon si Rufa Mae Quinto sa pagpanaw ng kanyang asawang si Trevor Magallanes, na kamakailan lamang ay pumanaw dahil sa hindi pa isinasapublikong dahilan. Sa isang emosyonal na post sa social media, ibinahagi ni Rufa ang kanilang mga alaala bilang isang pamilya kasama ang kanilang anak na si Athena. Sa kanyang mensahe, humiling ang aktres ng panalangin at respeto mula sa publiko habang dumaraan sila sa matinding hinagpis. Nakiusap din siya sa mga kaibigan ni Trevor at taga-suporta na huwag magpakalat ng maling impormasyon. At iginiit na ang mga opisyal na detalye ay magmumula lamang sa kanya at sa pamilya ni Trevor. Aniya, "I am flying tomorrow for the US with my daughter, so please wait for the official announcement surrounding his death, from me and his family only and not from any other source. Hanggang sa huli, hanggang sa muli," ani Rufa, at winakasan ang kanyang mensahe ng taus-pusong pamamaalam, "Mahal kita, Trev."